May CR, may CR dyan ah.
Magandang gabi sa lahat, lalo na sa ating
Nandun na, may CR dun ah.
celebrant, si Papa Solomon, Lolo Solomon. Pa, happy birthday. Babasahin ko lang. Maligayang kaarawan, Papa Solomon. Sa espesyal na araw na ito, nais naming iparating ang aming taus-pusong pasasalamat at pagmamahal sa iyo. Kaya nagkatipon-tipon tayo dahil ito sa pagmamahal namin sa inyong dalawa ni Mama. Maraming salamat sa inyong walang sawang gabay. Lagi ninyo kaming ginagabayan, kahit ako. Lagi pag nagkasala ko.
Palo. Akala ko palo lagi.
Kasi anak niya ako, kung ano sasabihin ninyo, gagawin ko. Yan ang nakasabi sa ating Biblia. Susundin mo ang iyong magulang. Yung walang magulang na ang kanyang sinasabi ay masama. Lahat ng magulang nagsasabi talaga ng tama kasi mas alam nila kasi dyan sila galing. At sa yung inyong mga sakripisyo, marami kayo sa sakripisyo ginawa para sa amin. Maraming salamat doon. At pag-aaruga na patuloy naming na nararamdaman. Yung mga tambag ninyo, yung mga pag-aaruga na yun. Kasi malalaki na, kasi marunong kami buhay ng sarili namin. Pero yung mga advices ninyo, yun isang pag-aaruga na rin yun. Maraming salamat sa mga advice. Kasi minsan, pasaway din kami. Kailangan din namin sawayin para dadaan kami balik sa mabuting daan.
Buti sana
At naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Kasi sumasamba na silang dalawa ni Mama. Ako pa ang mag-imbita. Ma, magsamba na kayo. Ba, di ba, Nay? Hindi sila. Kaya ngayon, sila naman to. Samba no? Samba na naman ko sa ibang reliyon eh. Anyway, isang Diyos lang ating sinasamba. No? Then, akala ko maliit lang ito. Mahaba pa ito. Sana bigyan kayo ng malusog na pangangatawan. No? Pagalingin kayo sa sakit ninyo ngayon. At mahaba pa ang iyong buhay. Sabi nila, 100 years kung pwede sana. No?
Hati-hati tayo sa 100.
Oh, 100, 100, 200 sa iyo. Sa iyo, 100. Oh, hati kayo. At mas marami pang masayang sandali kasama ang ating buong pamilya. Happy birthday, Papa Solomon. Mahal namin kayong dalawa ni Mama. Para naman sa ating second family reunion, kasi reunion din naman natin ito.
Masaya at makabuluhan ang ating muling pagsasama. Pangalawa na kasi ito, kasi ginawa namin yung una, yung birthday ni Mama. No? Masaya. Una yung nasa tayo na
El Carmen. El Carmen.
Oh, El Carmen. So masaya kami kahit dalawa, tatlo pala, nandun pala yung Bangging, no? Tatlo kami. Pero ngayon, anim na tayo, kompleto.
Ito man, Dudong.
Apat pala, nandun si Dudong. Oh. So ngayon, kompleto mga kapatid natin. Magkakapatid. At Ang bawat ngiti, kwento at tawa ay nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang pagkakaisa ng pamilya.
baka malay nyo, nandyan yun.
Kaya nga, pumunta kami dito, sabi ni Papa, Isa sa isang bisyon natin, mapag-isa ang dalawang kapatid.
Kung nandyan si JJ.
Kasi nakikita ko sa kanilang Papa, nagpuproblema din sila pag nag-aaway sa dalawa. O, di ba? Pag-isipin natin, kaya tayo mga magulang, kung ang ating dalawang mga anak nag-aaway, di ba? Naggugulo din ating utak. At malapit na. Pasensya nyo, last na ako eh. Meron pa pala sila ano. Wala palang dalawang pamilya pala. Pasensya. Naway magsilbi itong pagkakataon para mas tumibay ang ating samahan at mas lalo pa nating mapalalim ang ating pagmamahal at pagtutulungan. No? Hindi lang sa pera na tutulungan, yung mga advices, pagtutulungan na ninyo para magkaisa tayo. Mabuhay ang ating pamilyang Sullano.
Mabuhay!
Sana'y maging masaya, mapayapa at makabuluhan ang ating second family reunion. Magandang gabi. Ay, ang na pamilya.
Ngayon po, kailangan po natin ang kanilang mensahe. Ay sabi ko po nung una, sila po ay itinuring na po namin mga kapatid. Ang una pong magsasalita ay si Noel, kanyang pamilya. Noel.
Yun lang.
Ako na mag-video. Ako na.
Ikaw na una rin.
Talagang isa-isa?
Oo.
Lahat kayo.
Unang-una pa, salamat ng napakarami. At ang aking wish lang sa iyo ay sana ay pangangalagaan pa ng todo ang iyong sarili at ay ang mahirap talaga sa buhay yung may nararamdaman.
At sana'y damihan pa natin ang panalangin sa ating Panginoong Diyos na sana'y huwag siyang magsawang tumulong sa atin at huwag siyang magsawang basbasan ang ating kalusugan. Yun, ang Diyos lang ang may hawak ng ating buhay at lakas, at sa Kanya din tayo humingi ng gabay at patnubay sa araw-araw ng ating paglalakbay. At sana'y hindi siyang magsawang magbigay sa atin ng araw-araw na ating pangangailangan. Sana pa sa susunod nating pagkikita ay lalo kang malakas at wala ka ng taglay na karamdaman, at sana'y mahaba pang buhay ang ibibigay ng Diyos sa iyo para ikaw lang naman ang tumayo sa amin ng ama at si mama ang naging ina namin nung kami dumampi sa iyong pamilya, kaya hindi malayo na minahal ka din namin ng husto na parang tunay naming mga magulang. Salamat ng napakarami pa sa patuloy niyong pagtuturo, paggagabay, at pagtuwid sa aming mga pagkakamali. Hindi naman maiiwasan sa aming kabataan na kami naging pasaway, hindi lang minsan, halos madalas. Sinong nagtutuwid? Kayo lang ang tumayo sa amin bilang magulang. Kayo din ang aming tinuturing na magulang na handang gumabay at pumatnubay upang mapanuto ang aming kinabukasan. Kaya ngayon, kita niyo po, ang inyong tinuturo sa amin noon, nagtagumpay ngayon. Kaya ba, maraming maraming salamat sa paggabay at patnubay. Nawa, basbasan ka pa ng Ama at ipagkaloob pa ang iyong mga kahilingan at ang dalangin ko, patuloy kang ingatan at patnubayan. Kaluguran ka nawa ng ating Panginoon. Maraming salamat po sa pamilya Soriano.
Kasunod po na magsasalita ang asawa po ni Roel, si Chichi po.
Ano? Ah. Uncle?
Sige na.
Basa. Ay, excuse me.
Tapos ng mama mo.
Ay, ikaw na magsasalita dahil.
Magandang gabi sa inyo lahat. Ano po?
Magsasalita kaming lahat. Kahit bata, hindi nakalagpas.
Papasalamat ako
Si Amber na sinabi.
unang-una sa Panginoon Diyos, ano, sa mga pinsan, at tawag ko na rin po sa inyo ay Papa at
Ay na.
Okay, ano yung, ano sa papa mo?
Mama. Ano po? Kasi po, sanay din po ako sa aking mga tita at ano, tito. Ganun din po ang aking mga tawag. Ano po, kaya ayun nga po, ang una kong pasasalamat ay sa Panginoon Diyos at nagkasama-sama tayo ngayon, ano po. Tapos, happy happy birthday po. Ang dalangin ko po ay sana, tulad ng mga sinabi din nila na mahaba pa ang inyong buhay. Ano po, magkakasama. Yun lang po, maraming salamat po. <laughs>
Ay, siya.
Nandiyan po ang panganay nila, Roel.
Go.
Michelle.
Mm.
Ano pala? Nalimutan ko na eh.
Magandang gabi po. Ngayon ko lang po kayo nakita, but sasabihin ko lang po, I'm wishing you a good health and long life po, katulad po ng sinasabi po nila. At sana po, sa susunod, makasama po namin kayo sa mga ganitong reunions or birthdays po. And happy, happy birthday po.
Ang sunod po, ang pangalawa po ni Ruel.
Wala yung dalawa. <laughs> Nasa labas.
Nagpipicture po ata.
Nasa labas. Nando sa tricycle yata.
Nakaligtas.
Wala na ba yan? Ah, sige, sunod na lang po ay si Boboy.
Oh, lami ate. Dawil tuwalya oh.
Di na. Di na daw siya magmama.
Oh.
Una, nagpasalamat ako sa Diyos sa pagpundok-pundok nato karon dinhi.
Labo.
At pangalawa pa, for birthday. At unta, tulad ng mga sinabi nila, tagaan ka pa ng taas nga kinabuhi sa Ginoo. Og mao ka to, salamat. Happy birthday pa.
Sunod si Sige.
Di man ka nakasabot. Oy. Kailan pa ba kayo din eh?
Pa, happy birthday.
May po.
May?
Si Mama.
Po na tagaan pa kami.
Saan ka nagtuloy? Sa mama mo? Kay mama mo? Ano ka nagtatrabaho ka doon?
Salamat kayo sa inyo.
NPA ako doon.
Oh,
Ang sunod po, ang pangalan niya po si
Anong trabaho?
Happy birthday po, Lolo. Wishing you happy, happy birthday po. Sana po ay bigyan pa po kayo ng Diyos ng mas matagal pa pong buhay at mas malakas pong pangangatawan. Ayun lang po. Happy birthday po.
Ang sunod po si Zion.
Ayaw na ni Zion.
Magyakap ka na lang kay Lolo.
Ilang oras ba
Kiss ka na lang kay Lolo.
Huwag ka na magsalita.
Kami magpapaalam na pagka
Sumpong.
Ito na yung program.
Nagbablog ka.
Kapit ah.
Ang sunod po ng ating program. Lolo. Ang sunod po na sa ating program, the birthday ceremony candle lighting of the cake. Singing of happy birthday. Ngayon po, buksan na po ang cake. Ang dalawa. Sindihan ang cake at mag-wish po si Papa.
Baka may kandila din isa.
Meron din yan sa
Pagkatapos po ni Papa mag-wish na tayo po ay kakanta po ng happy birthday.
Wala nakalagay ng ilang taon. Alam mo ilang taon sa Papa.
Hindi mo buksan yan. Kasi alam mo ng pera.
Uy, si Mama, wa pa man lagi ni magipa apel.
Ay, oo nga pala. Ito pala, before pala tayo. I'm sorry, Mother. Mother, I'm so sorry. Mama, it's your turn, Mama. Ikaw na po ang magsasalita, Mama. Bye, Mother. Mother, I'm sorry. Sana patawarin mo ako.
Nag-mic on.
Ah, sige.
Sige lang, i-open lang.
Magsalita mo si Lola.
Wala na dun yung ate yung ano, yung sticker ng happy birthday.
Teka, binabaliktad na yung cake, mga ka-idol.
Binabaliktad talaga. Ano yung niluto? Ilog?
Mamaya na, mamaya.
Sige, mamaya na lang. Mamaya na lang pala.
Don, happy birthday. I love you.
Kiss! Kiss!
Ikan sa una, sa bataan pa kita. Hantod karon na tiguang na ta. I love you. Okay, tao nag ampo ko sa Ginoo, maayo lang siya glawas parang iuban ako siya sa tibok na akong kinabuhi samtang buhi pa kami. Og daghan salamat sa Ginoo nga tagaan siya kinabuhi og maayong panglawas. Og maora na ang akong giwis sa iya, magdugay pa ang among kinabuhi hangtod sa among pagkatiguang pa kaayo.
Joke lang yan.
Salamat.
Okay, hello, hello, hello. Susunod. Ano nangyari? Hello, hello.
Lubat na.
Hello po. Ang susunod po ay ang misis po ni Papa po. Tugon po sa mga mensahe po.
Hindi no. Malakas
Ha? Gusto mo mag-mic?
Matangkad ba ang mama mo? Okay, pala matangkad ko.
Gabi sa tanan kong mga anak, mga apo.
Po.
Ang inyong mga
Hindi ba, tinapos lang pala ang programa.
Hindi naman po sila liligo.
Inano lang na yung programa po, tinapos lang.
Panalitan ang kinabuhi sa
Ah, sige po, thank you din. Ha?
Mga anak, kung nako'y kasot sa inyo.
Nika? Hindi ah.
Tanang apo nako, nakaila ko ng batang gamay, hindi dudong.
<laughs> Madilim lang.
Siya rin nakapantugmok kasi sinasin ko sa akong luha. Eh, bata ka mo na masulti. Tuan, di ba na ka mo masulti kayo eh.
Papa.
Pero nga naman insulti mo, istorya niya, istorya niya. Ang lolo niya. Ay, insulti mo ko. Siguro di mo nga anak sa pagdisiplina sa imong anak. Yung mga anak na ko sa una, disiplinado. Mutahod ng tao. Sugatan tao mo, amin, amin, sige mo anak.
Hindi naman
Kaya ko na pagtawad na. Dili kay ang ginikan na ikaw ron. Una, mga bata doon. Luoy kailag ko sa iyong sulti niya. Eh, dugay pag mo
Hindi. San Gregorio baga si ano?
Ay, sa sa ako. Kaya pa ko kung taas nga kinabuhi ang bata. Kamo masulti kinana dili. Masaka man tanan akong anak, akong apo. Kaya salamat din tanan. Kana muna ako yung pandumanan kong kinabuhi. Nakabot ko din tungura, nakasira second year reunion, year reunion, na dinhi sa Manila. Pero ikatulo dito dogo sa Manila sa Masbate na po. Kung amo na ning kuha na po dito sa kumana. Kami na po yung gasto dito.
Mag-ipon na kayo.
Dili na po. Isa na po na nga. Ako na po mo ko
Mag-ipon na nga kayo. May isang taon na. Papiso-piso araw-araw.
Dudong na kasi pang
Dahil kami matagal nang di nakapunta doon eh. Biruin mo yan. 25 years na yata ako hindi nakabalik doon.
Ano ko yung magamit sa Hindi po
Kayo ba yung nakarating na doon? Hmm? Ikaw, nakauwi ka na ng Masbate? Hindi ka rin nakarating doon?
Gusto mo Masbate po ta, ikatulo.
Birthday.
Oh, birthday na ko. Kung mama nimo, pwede gyapon.
Ang dami ng masahe din.
Si mama nagpapago, nagbabalak siya pero hindi natuloy.
Ang mahal naman ng
Ano yun sabi dyan?
Tama, so usa may kasulti ninyo ana.
Ay, kuan ba ka awas tricycle ba ipagawas na guard sundan.
Atong Atong kuan atong sabutan daan nga dito na po susunod.
Tricycle di lagi papasok.
Ting.
Kuha man
Kamo na po mo to, kamo na yung bahala dito.
Masbate.
Masbate na po. Kamama ni mo na po nimo nga birthday.
Mama, aman. September 3. Aman.
Naman naman dito lang
Mindanao, Masbate.
Sa
Oh, depende sa inyo.
Ka Masbate.
Masbate sana.
Kay kuan man di magkuan naman sakay is kay sakay raman mga to di man mag-eroplano barko.
So, sa next reunion na Masbate.
Masbate pa, Mindanao.
Mindanao ba?
Masbate gani ang ikat. Oh, the birthday ni mama.
Ito lang ilang pesos lang.
Hindi pala sa Mindanao.
Ah, bisan asa.
Hindi makakarating kayo doon.
Tawag raw mo.
Hindi na kami sasama, wala kami pera.
Wala yung pala, walang di nakatigo.
Ay, sa mga Sulyano, reunion sa kanang Abril. Last sa ani Lola.
Ay, sa Suliano, gid wala ko ka-attend sa Grand gid reunion nga clan gid.
Abril City.
Masbate yun. Mga Suliano, Masbate naman eh.
Nasa apin naman. Sa Suliano nga clan.
Mas marami dun sa side ni Papa. Masbate. Sa Osmeña. Pero ang karamihan wala na rin doon. Mga nasa dayo na rin.
Naman na ba?